Ano, sobrang effort. Lahat na po ng effort, pinubuhos ko na para mag-work yung chemistry namin. At ayun, pati yung pag-uusap namin, ine-effortan ko talaga. Ginugoogle ko po sa gilid yung mga topics na pinag-uusapan namin.
My God.
Parang <laughs>
Kumakalat ngayon sa social media na bali-balita na si Paulo Avelino raw ay tumanggi na itambal ulit siya kay Janine Gutierrez. Supposedly, siya dapat daw ang original na gaganap na Aidan at hindi si Zanjoe MArudo sa Dirty Linen. Tinanggihan ng aktor at pinili niya si Kim Chiu. Inaccept niya ang role sa Linlang kaysa sa makatambal kay Janine. Ang tambalang paunine ay naging hit noong kasagsagan ng COVID, pero hindi masyadong nag-click ang kanilang love team dahil makikita sa galaw ni Paulo Avelino na halatang hindi masyadong masaya at parang pilit lang ang pagpapakilig. Ani pa ng aktor ay ginagawa na daw niya lahat para lang daw magkaroon sila ng chemistry ni Janine. Lahat daw ng pwede niyang gawin para mag-click sila ay hindi pa rin umuubra sa publiko. Kaya siguro nung nabigyan siya ng new project ay grinab niya agad dahil maganda ang kwento ng Linlang at kasama pa niya ang kanyang longtime crush na si Kim Chiu. Magdadalawang taon pa lang silang magkasama sa project ay grabe na talaga ang mga fans nila. Halos trending na sila araw-araw. Noong tinanong nga si Paulo kung totoo ba daw lahat ang kanyang kinikilos at kung totoo nga ba daw ang kanilang pagpapakilig, sinagot niyang oo, totoo lahat, walang halong kemikal.